Nalason ang lalaki. Nagsimulang mawala ang balbas sa hindi pangkaraniwang paraan. Nababaliw din ang mga kuko. Hindi ko na hinintay na mag-react ang lalaki. Ang baywang ay nagiging slimmer. Humahaba din ang buhok. Ngunit ang kakaiba ay, nagsimula na ring mag-misaligned ang mga balikat ng lalaki. Pati ang stick ng pagiging single sa loob ng 20 years ay unti-unting nawawala. Sa sandaling ito, agad na dumating ang kanyang mga kasabwat at mahigpit na pinisil ang kanyang kamay. Ngunit sa hindi inaasahan, nagsimula rin itong magbago. Makita na lang mawala ang balbas, pati butas ng ilong ay lumiit na. Lumambot at makinis din ang balat ng mukha niya nang tumayo siya. May lumabas ding likido mula sa kanyang bibig. Makalipas ang isang segundo, agad siyang nawala ng malay. Kaya agad gumamit ng flashlight ang lalaki para tingnan. At sa display diagnostic machine, naging babae na siya. Sa sandaling ito, ang lalaki ay agad na nag-isip. Kinagat niya ang kanyang mga labi at dahan-daang naglakad pasulong. Nakita ang blonde na babae na mahimbing na natutulog. Kaya agad niyang itinaas ang kamay. Ngunit nang hawakan ng lalaki ang kanyang katawan, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla siyang nagising. Ngunit hindi niya inaasahan yon. Pagbuka pa lang niya, natuklasan niyang nagbabago na rin ang boses niya. Ngunit hindi pa rin niya maisip ito. Sa hindi inaasahan, bigla akong natamba. Saka itinulak palayo ang mabait na lalaki. Hindi pa rin siya makapaniwala. Naging babae na ako. Ngunit ang lalaki ay nabighani din sa kanya. Ngunit ilang beses na magkasunod na tumanggi ang kabilang panig. Ngunit matapos makita ang katawan ng kalaban, lalaki dahil gusto niyang manalo sa kanya, magsimula ng siyentipikong pananaliksik. Kapag hindi niya pinapansin, gumawa siya ng mga kabaliwan. Napalingon lang ang dalaga. Naglagay ng kwintas ang lalaki sa kanyang leeg. Sa sandaling ito, agad na lumabas ang lalaki sa kanyang bulsa. Maglabas ng remote. Nang makitang hindi nanlaban ang dalaga, agad na hilahin ang kalaban pataas. Ngunit maghintay hanggang sa siya ay huminahon. Saka binigyan ng sampal ang lalaking nasa harapan niya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pinindot ng lalaki ang switch. Maghintay hanggang gusto ng babae na tumakbo. Diretsong bumagsak sa lupa, pero nag-evil smile din ang lalaking nakasuot ng salamin. Nakita ko lang siyang nakoma. Maghintay hanggang magising siya. Natuklasang gumagamit ng remote control ang lalaki para kontrolin siya. Ngunit ipinakita rin niya ang kanyang kawalan ng kakayahan. Pero hawak din ng lalaki yung remote. Susunod, hawakan ng kamay ng batang babae at gumamit ng puwersa. Biglang nagpakita ng masakit na ekspresyon ang dalaga. Ang susunod na segundo ay pumasok ang kasalukuyan. Agad namang sumuko ang dalaga. Well, ngayon hindi siya mapapatawad ng lalaki. Dahilan para tumulo ang kanyang luha. Sabay kuha ng pajama ng lalaki. Sabay hagis nito sa katawan niya. Susunod, sabihin sa kanya na pumunta sa kanyang silid ngayong gabi. Hindi niya alam na nagsimula na pala ang plano niyang paghihiganti. Nakita ko lang na nagsimula siyang mag-lipstick. Susunod, isuot ang iyong pink na pajama. Pero biglang sumugod ang boyfriend niya. Nagmamadaling sabi ng dalaga sa nobyo, nakulong ako ng kung sino. Nang gustong tanggalin ng lalaki ay may lumabas na kuryente, kundi para protektahan ang kanyang kasintahan.
Agad na natagpuan ng lalaki ang salarin. Sumunod, sinabihan ng lalaki ang dalaga na magtago. Pagkatapos ay inilabas ang singsing bilang saksi sa kanilang panukala. Makalipas ang ilang segundo, humawak siya ng bakal at nagmamadaling lumabas. Pero nanginginig din ang babaeng nagtatago sa sulok. Kasabay nito, dumating din ang lalaki na may dalang remote. Hindi ko makita ang silhouette ng babae. Habang siya ay nagdududa, walang sabi-sabi, pinindot niya ang switch. Ngunit karaniwang nakatakas sa kontrol na distansya. Sa pagkakataong ito, biglang dumugo ang ilong ng lalaki, na nagparamdam sa kanya ng kakaiba. Kaya simulan ng malayo ang pagpoposisyon. At the same time, detect her location. Sa kabilang banda, nakita ng nobyo ang mga mantsa ng dugo sa dingding. Pagkatapos ay nangyari ang hindi inaasahan. Napilitang lumuhad ang dalaga sa lupa, na pinaplano ng iyong kasintahan na sumulong. Saka muling umandar ang kwintas sa leeg ng dalaga. Sa oras na ito, natuklasan ng nobyo ang remote control sa kamay ng lalaki. Agad siyang binalaan, ngunit ang lalaking nakasuot ng salamin ay binuhat ang dalaga mula sa lupa. Kaya naman nalito sandali ang nobyo. Yun ang nakita nung lalaki. Agad sumipa ng bilog sa harap ng nobyo. Sabay banta sa kanya na isusuot niya ito. Kung hindi, papaalisin ko ang girlfriend ko. Medyo nag-alinlangan ang kasintahan, ngunit nakita ang mga mata ng ibang tao, at mga kontrol sa kamay. Ayaw ng boyfriend na mabuli ang girlfriend niya. Agad na ibinaba ang sandata sa kanyang kamay, kahit pigilan siya ng dalaga. Pero gusto lang siya ay comfort ng boyfriend niya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pinindot ng lalaking may suot na salamin ang kwintas. Nang makitang wala na siyang lakas na lumaban, hindi umimik si boyfriend. Sa pamimilit ng lalaking nakasuot ng salamin, isuot ang kwintas ng direkta sa iyong leeg. Sa oras na ito, mabilis niya itong pinigilan. Ngunit ang lalaking nakasuot ng salamin ay wala ng pasensya. Kaya agad na isinuot ng nobyo ang kwintas. Kapag ang kwintas ay isinusuot sa leeg, ang lalaking nakasuot ng salamin ay pinaalis siya kay Taitian makalipas ang ilang segundo. Ang tanawing ito ay natakot sa dalaga sa pagsigaw, na may suot na salamin ng lalaki. Medyo proud din sa research ko. Hindi ko alam na kaya ko rin kailangang magbayad ng presyo. Hinihintay na lumingon ang lalaking may salamin. Nalaman kong aalis na pala yung babae. Kaya diniinan niya ang kwintas sa kamay niya. Hindi siya makagalaw. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi man lang nagparaya ang dalaga. Pero gusto ng lalaking may salamin na masunod siya. Dagdagan agad ang power supply. Nang akala ng lalaking may suot na salamin ay masunurin siya, agad niyang tinanggal ang lubid para tingnan kung ano ang nangyayari. Sa hindi inaasahan, lahat ng iyon ay bahagi ng kanyang plano. Nakita lang siya ng lalaking nakasuot ng salamin na sinusundo siya. Pagkatapos makumpleto ang gawaing paghahanda, itinabi niya ang remote. Nakaglasses kasi yung lalaki. Gusto ko siyang maging akin. Kaya hindi nagtagal. Malinaw na lalaki ang blonde. Pero bakit siya nagpalit ng kasarian? Ano ang dahilan nito? Hindi nagtagal ay nakapasok na sila sa Jupiter. Ngunit ang hindi inaasahang bagay ay nagsimulang magpakita ng kakaibang phenomena ang eroplano. Sa paghihintay na magsuri ang lalaki, hindi inaasahang pumasok siya sa meteorite.
Ngunit sa isang sandali, dahilan upang magsimulang umalis ang eroplano sa orbit. Sa oras na ito, ang batang babae ay nakalock din sa cabin ng eroplano. Sinabihan siya ng lalaki na huwag gumalaw. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay isang meteorite ang tumama. Ngunit dahil sa pagkakasaksak, namatay ang dalaga. Ngunit nakakulong sila sa kalawakan. Kasabay nito, ang kasintahan ay na-expose sa meteorite radiation. Humahantong sa pagpapalitan ng kasarian. Ngunit mabilis din siyang nakabagay sa katawan na ito. At the same time, mahal din niya ang lalaking nakaaway niya. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagustuhan din siya ng lalaking nakasuot ng salamin. Babae pagkatapos ng pagbabago, ang lalaki ay nagsusuot ng salamin pagkatapos malaman ng kanyang reproductive powers. Kaya agad ko itong gustong kunin. Ngunit pagkatapos ng trabaho ay tapos na. Agad na hinawakan ng dalaga ang tangke ng isda sa tabi niya. Hinampas sa ulo ang lalaking nakasuot ng salamin. Habang siya ay tulala, agad niyang kinuha ang remote sa mesa. Sunod, isabit ito sa leeg ng lalaking nakasuot ng salamin. Pero ngayon, ang lalaking nakasuot ng salamin ay naniniwala na siya ay nasa eroplano. Ako lang ang lalaki, hindi siya makakagawa ng aksyon laban sa akin. Ngunit naalala niya ang kanyang kasintahan na kamamatay lang. Kaya walang pag-aalinlangan, pinaalis ko siya sa kanluran. Ngunit sa pagkakataong ito ay muli siyang sumuka. Sa pagdaan ng panahon, unti-unti ding lumaki ang kanyang tiyan. Pero biglang sumakit ang tiyan niya. Agad na pinaalalahanan siya ng sistema na manganganak na siya. Ngunit sa oras na ito, ang batang babae ay karaniwang walang karanasan. Dahan-dahan lang na nagpwersa at tuluyang nahimatay. Kasabay nito, ang eroplano ay tumungo din sa bagong planeta. Hindi ko inaasahan na may mga alien dito. Ngunit siya sa huli ay naging kanilang paksa sa pagsusulit. Dito nagtatapos ang pelikula.
带你走进电影。